Yes, kwela talaga itong si pambansang krung-krung na si Sandara Park dahil di rin nagpaawat na makipagkulitan with her fans nang tanungin siya kung ano ang favorite sex, ganon, position niya dahil sa damit niyang nagpapakita ng designs tungkol dito. Palaban nga na sagot ni Dara, all of the above. Kayo ba? Sabi niya. Nakita ko yung t-shirt niya, yung parang Kama Sutra, yung different position.
Ah, okay. Pa actually, parang,
'Di ba? Siyempre ang mga fanay, ayan, yan.
actually, nawindang nga yung mga panay sa sagot eh.
Oo, kasi zino, zinom nila, 'di ba? <laughs> Tapos iba't ibang position nga, parang gano'n. Tapos all of the above sabi niya. As in, parang na, nawindang sila na parang, ha?
Oo.
Ganun ba si Sandara?
Hindi, eh, krong-krong naman talaga siya, di ba?
<laughs> Oo.
Yung mga pagsagot-sagot niya, matatawa ka lang.
Oo.
Pero sa kanya parang wala naman kasi wholesome pa rin naman ang, da- ang dating ni Sandara Park, di ba?
Correct. O, siya all of the above. Pag ikaw ba tinanong ng mga fans mo, ano?
Lahat. Ay, wala ako, wala akong sex life kasi.
<laughs>
Oo, kaya walang all of the above.
Eh, inunahan kita, ha?
Di naman ako kagaya ni Carl eh.
Inunahan kita. Alam ko ibabalik mo sa akin, no?
Ikaw, nag, kasi nagkaroon ka ng asawa, lahat ginagawa mo naman. Which is normal naman sa mag-asawa.
Yung parang di, gan- alam mo?
Di ba? O alam ko, di ba?
<laughs>
Pero yung si Sandara, at least kasi may pagkakrong-krong nga ng Pilipinas ang bansag sa kanya.
Oo. Oo.
Kaya, siyempre, comedy-comedian lang ang dating.
Oo. Parang feeling ko comedy-comedy lang yun, no?
Ko- Tsaka, wala pa akong naririnig na may jowa na si Sandara, eh, di ba?
Mm, mm.
So, wala pa siyang sex life. Oh, charbot.
Parang alam ko meron siyang ano, parang meron siyang naging boyfriend pero hindi naman niya kino-confirm na isa ring artist sa Korean.
May jowa? Ako ah, may, na, may nakaano ko. In fairness ah, nag, naging jowa niya, pero hanga ko sa pagiging, magiging ano ni Joseph, marespeto, gentleman.
Si Joseph Bitangcol, di ba naging jowa niya yun dati? Oh. Oo, ikwento mo. Kwento mo. Gentleman. Oo.
Kasi nung time na nag-show daw sila sa Cebu, actually dati blind item ko lang yan, magkatabi sila ni Sandara sa kama, sa tulugan.
Oo. Oo.
Siyempre, nag-show sila.
<laughs> Ay!
Pero, in fairness, walang nangyari.
Revelation yan, ah. Oh, lang nangyari.
Mabait si, Jo, si Joseph, mabait rin si Sandara. Kahit magjowa na sila that time.
At that time, at that time, bata pa kasi din silang dalawa, di ba?
Oo. May respeto.
Tsaka career muna.
Correct. Kahit naman, andun din mga kasama, sila tabi-tabi, sila magjowa, di ba?
Oo. Oo.
Pero doon din mga kasama nilang artista. Pero yung maganda sa kanila, no sex capades. O, siguro kung si Carla may nakatabing ng jowa, meron na agad, Charla.
Wow, walang nangyari.